Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Utang na loob, ugaling likas na sa ating mga Pilipino, handa tayong magsilbi, sumunod, magbigay ng pabor at minsan pa ay kahit mag-alay ng ating buhay sa taong pinagkakautangan natin ng loob. Dahil sa mga pamamaraan na ito ay ating naipapakita ang lubos nating pagpapasalamat sa kanilang nagawa sa atin na siyang nagbibigay ng kaginhawaan o sumalba sa ating mga problema. Sa kaso ngayon ng mga senador na pinipilit na harangan ang pagpapaaresto sa naaakusahang pastor na si Apollo C. Quiboloy ay tanging si Senador Robin Padilla ang siyang labis na pinag-iinitan ng mga netizens na hindi pabor sa kanyang lantarang pagdepensa sa kaibigang pastor. Siya mismo ang nangangalap ng mga pirma ng mga senador para maharang ang pagpapatawag sa hearing kay Quiboloy ng senadorang si Risa Hontiveros. Sa isang press conference ni Senador Robin Padilla noong March seven, twenty twenty-four ay may narinig ang mga netizens sa mga statement nito na labis na ikinataas ng kilay nila at yung iba ay ikinadismaya pa. Ito ang ilan lamang sa mga statements ng senador.
Pag sinabi natin kasi na si Pastor Quiboloy, religion nito. Sana mas ma- ma- maintindihan natin na itong kaso na to, hindi ito usapin lang ng isang tao. Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Mahalagang i-ano natin yon, ilagay natin sa, wag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado. Kaya sana, sana, sana para wag na itong lumaki, para sa akin, andyan na sa D O J, hayaan na natin sila.
Gustong mangyari ng senador na hayaan na lang ng mga kapwa niya senador ang D O J na tumugon sa kaso ng pastor kahit na may mga nagrereklamo dahil daw sa separation ng state and church. Pero di ba kahit ano pa ang katungkulan mo sa isang relihiyon kung ikaw ay nagkakasala sa batas, ay dapat kang humarap para depensahan ang iyong sarili? Sa lahat ng mga alegasyon laban sa iyo, ang Senado ay may kapangyarihan in aid of legislation para ipatawag ang sinuman at pasagutin sa mga inirereklamo laban sa kanya. Kaya ano ang pinagkaiba ng dinidepensahan niyang pastor laban sa ibang mga naimbitahan ng Senado at hinarap ang kanilang mga taga-akusa? Katulad na lang noon ni Senyor Agila na isa ring leader ng isang pananampalataya.
Kung maalala mo, ako wala akong relasyon ha, kay Agila, yung uh, isang kanilang, oo, uh, kanilang inimbestigahan. Hindi ako pumunta kahit isang hearing nun. Kasi sa loob ko, nasa loob ko na yon na pagka ganito na ang pinag-uusapan natin ay grupo ng mga taong may pananampalataya, nasa akin lagi yung teka muna, medyo mag-ingat tayo sa usapin na ito. Hindi ito, yung hindi ko pagpunta doon, isa na yung, eh, lahat naman ng hearing dito kung pwede puntahan ko eh. Pero yung hearing na yun, talagang hindi ako pumunta. Kasi nandun ako. Hindi ito bago. Itong kay Pastor Quiboloy, yun uli ang posisyon ko.
Kapag ang ipinapatawag pala ng Senado ay isang miyembro ng isang relihiyon, ay mukhang ayaw nang mag-perform bilang senador ni Robin Padilla dahil para sa kanya, dapat daw ay magdahan-dahan dahil tungkol ito sa grupo ng mga taong may panananampalataya. Kung maalala nyo ang dating leader rin ng isang grupo na may pananampalataya na si Ruben Ecleo na tinodas ang kanyang asawa kaya siya nakulong. Kung ngayon pala nangyari yon at iniimbestigahan sa Senado si Ecleo, ay hindi rin pala dadalo si Senador Padilla dahil si Ecleo ay leader ng grupong may pananampalataya.
Meron tayong korte at ang korte natin, yun ang simbolo ng justice. Makikita naman natin, nasa kanila ang justice. So, walang pinakamagandang, pinakamagandang uh, uh, avenue para humingi ng hustisya ang mga biktima, kung meron. Eh, she said, hustisya dito sa mga judge na pwedeng magbigay ng, ng kanilang hukom.
Kung para sa senador ay tanging ang D O J ang pinakadapat puntahan ng mga nag-aakusa at hindi na kailangang gamitin ng Senado, dapat pala ay buwagin na ang kapangyarihan ng mga senador na magpatawag sa akusado at mag-conduct ng hearing in aid of legislation, o baka naman sa iba pwede at kay Quiboloy lang ang hindi. Ayon nga sa D O J, puro dismiss sa korte sa Davao ang mga inihaing reklamo ng mga dumidiin kay Quiboloy, kaya dinala nila ito sa D O J mismo sa N C R. Pero noong panahong yon ay si F P R R D ang nakaupo sa Malacanang, nakilalang kaibigan ni Quiboloy, kaya ano ang nangyari sa reklamo? Ayon kay Remulla, nakabinbin lang ito sa D O J sa loob ng anim na taon o mahigit pa.
Six or seven years na yan eh. Oo, uh, tagal na yan. Seven years probably, baka more pa eh. Baka mas mahigit pa eh. Uh, locally, it is our call on the petition for review.
Nang lumabas sa bibig ng isang reporter na nagtatanong kay Senador Robin Padilla ang salitang kumampi kay Quiboloy, ay kaagad na dumistansyang senador at sinabing hindi raw siya kumakampi. Ang tanong, sa ginagawa niyang pagharang sa pag-aresto sa pastor at sa pagkontra sa pagpapaharap nito sa Senado, ay ano kaya ang tawag mo doon?
Oo, pero Masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> Masyado naman panghusga yan. Isa ka dun, eh. Oo. <laughs> Masyado mo akong hinusgahan. Oh, ang tawag dyan, demokrasya. Uh, bilib, bilib na bilib pa naman ako sa balbas mo. Ikaw talaga, oh. Akala ko naman kaisa kita. Hindi, ano yan, democracy. Uh, democracy. Uh.
Kung para kay Senador Robin Padilla ay deserve ni Pastor na huwag ipatawag sa Senado, huwag i-contempt dahil sa siya ay bayani at lumaban ng husto sa mga rebelde. Ang tanong, bakit hindi ito sinusuportahan ng husto at ipinaglalaban dahil itong si General Palparan ay mas hamak siguro na lumaban ng husto sa mga rebelde literal pa kumpara kay Pastor Quiboloy. Pero ang lumaban na ito sa mga rebelde ay andun ngayon sa bilibid at nakakulong.
Nagiging biktima si, si uh, pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan.
Hindi naman nag-deny si Senador Robin Padilla na meron nga talaga siyang nakuhang pabor kay Quiboloy kahit na hindi niya naman ito siguro hiningi pero kusang loob namang ibinigay sa kanya ng pastor. Rason kung bakit pwede nating sabihin na may utang na loob nga na kinukonsidera ang senador sa pastor. Hindi masama magtanaw ng utang na loob pero ang nakakasama sa paningin ng iba ay ang pagdepensa niya sa pastor kahit na may mga nag-akusa nito sa kanya. Rason para dapat siyang dumalo sa pagpatawag sa kanya ng Senado.
Doon sa channel niya, sa S M N I, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pang, pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera pero para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa politika. Ano, hindi ako naniniwala dun. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Kahit sino ay alam naman siguro na noong nakaraang eleksyon ay naging pabor si Pastor Quiboloy sa kandidatura ni B B M, kaya nga ang S M N I lang ang nag-iisang istasyon kung saan dumalo si B B M para sa debate. Pero kahit ganun pa man na pwedeng masabing may utang na loob si B B M sa pastor, ay hindi ginawa ni B B M ang tulad sa ginagawa ngayon ni Senador Padilla. Ito ang payo ng presidente sa pastor na dating sumuporta sa kanya noong nakaraang eleksyon.
The cases against him in the U S uh, were filed before I became president. So uh, I guess he's very worried. Uh, no.
Well, my, <laughs> I would, I would just uh, advise him uh, that just kung meron naman siyang sasabihin, we, if he, he has an opportunity in the hearings both in the House and in the Senate to show, to, to say his side of the story. Ngayon, kung sinasabi niya, hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, di sabihin niya. Eh, pagka ganito, anong mangyayari dyan? Hindi siya sisipot. Pag hindi siya sumipot, mapapakontempt siya. O, tapos tuloy-tuloy, ay nako, eh, mas malaki yung gulo.
Hindi man direktang sinasabi ni Senador Risa Hontiveros na dismayado siya sa mga kapwa niya senador na dumidepensa pabor kay Quiboloy, ay may paalala naman ito. Pinaalalahanan niya rin ang pastor na hindi pwedeng babaliin ng Senado ang kanilang role sa pag-imbestiga sa mga inaakusa dahil lamang kay Quiboloy na nagpalabas pa ng sandamakmak na mga demands para siya ay humarap sa hearing ng Senado.
Sa tingin ko ay walang kahit sino dito ang nag-akala na darating ang araw na kapag may ipinatawag na pumunta sa hearing, ang isasagot ay, sige, pupunta ako sa hearing, pero sa labimpitong kondisyon. Tungkol naman sa pirmahan para i-block ang contempt order laban kay Quiboloy. Ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability, at moral responsibility.
Natural lang na may mga dumidistansya na sa isang tao sa oras na napasok ito sa isang hindi magandang sitwasyon na maaaring magbigay ng hindi magandang resulta sa kahit na sinong patuloy pa rin na sumusuporta sa kanya. Nangyari na ito noon sa ama ni Pangulong B B M na ilang taon ring sinuportahan ng kanyang mga kaalyado. Pero noong napagtanto nilang hindi na umano maganda ang kanyang ginagawa ay tuluyan na itong tinalikuran dahil kung hindi ay pati sila ay madadamay sa hindi magandang pananaw tungkol sa kanyang pagkatao. Ganon din kay dating Presidente Erap Estrada. Alam naman natin kung paano siya tinalikuran ng mga dati niyang pinagkakatiwalaan dahil rin umano sa ginawa niyang hindi maganda. Sa kaso naman ni Pastor Quiboloy ay dati rin siyang pinuri ng husto.
Ano, nakikita niyo si Pastor. Kaibigan ko ho ng personal yan. Napakataas ng respeto ko dyan. twenty-four seven, kahit saan kami magkita, kahit saan siya nandoon. Nagkakausap po kami niyan. Nagkikita po kami niyan. Dito at sa abroad, inuulit ko, kaya kilala ko siya.
Higit pa ho sa kung kanino. Pero sasabihin niyo mayabang, paano ba? Nakita, mukha pa lang, paano sasabihin niyo mayabang? Tingnan niya, direct i-close mo nga yung, past, ang mukha ni Pastor yan, no? Paano mo sasabihin mayabang yung mukha? Napakabait. Appointed son of God talaga yan. Walang ginawa kung hindi tumulong sa tao. Ipinagdadasal tayo kahit hindi nyo alam.
At ngayong nalalagay siya sa kontrobersiya ay maaari ring tatalikuran siya ng mga taong dating kumampi sa kanya. Ikaw, anong pananaw mo sa mga senador na gustong harangan ng pag-aresto kay Quiboloy? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.